Everyday Heroes.
Lalaki, nasalo ang isang baby na nahulog mula sa second floor. Noong Linggo sa Guangdong Province sa China, hindi umulan ng cats and dogs at hindi rin umulan ng mga lalaki. Umulan po ng baby. Ayon sa mga report, ang isang taong gulang na baby ay hinahanap ang kanyang ina sa gitna ng mabigat at malakas na ulan. Gumapang ang baby na nasa second floor papunta sa bintana ng apartment. Isang vendor sa tapat ng kalsada ang nakakita sa baby at inalerto ang isang residente na si Mr. Li. Mabilis na tumakbo patungo sa baby si Mr. Li na sinabayan ng isa pang residente na si Mr. Hu. Nasaan ang ina ng baby? Ang mga lalake nakahanda na para sa pinakamasamang posibilidad. Nahulog ang baby at halos atakihin na sa puso ang lahat ng tao. Ayan, nagpakita din ang nanay ng baby. Mukhang mas safe ang baby sa kamay ng estranghero kaysa sa kamay ng sarili niyang ina. Tumakbong paalis ang ina, malamang dahil sa pinaghalong kasayahan at kahihiyan. Salamat sa mga lalaking ito ay naligtas at hindi nasaktan ang baby.